Magandang morning sa ating lahat. Pagkatapos ng malakas na ulan kagabi, no? Dahil kay Bagyong Opong. Ito, yung ating basakan, yun, may tubig. Ayos. Kasi basakan talaga to, gagawin natin basakan, taniman natin ng palay. Maya-maya suyod tayo. Para kahit paano mapantay at mabulok yung mga damo. Ayan, pangarap kasi natin magkaroon din ng basakan, no? Basakan. Para may sariwang bigas. Mga bagong ani. Yan.
Okay, pahinga naman. Yun, nasuwid natin kahit paano. Tapos natin suyod. Yan, punta tayo sa baybay. Kasi wala tayo ng ulam. Walang ulam dito sa mga talipapa. Pero tingnan natin dito, daming ko, no? Daming ayun, nakaupo. Baka nandito ang ulam. Bili tayo dito kahit magkano. Dito pa lang mga bumibili, oh. Ayos, ah. Wow, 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 wow. Uy, wala pa laman. Sa inyo ba, tatay? Sa inyo?
Bili. Hindi.
Oo.
Ano? Ano lang? Isang kilo lang, pabili pa ko ng
Oo nga, bili rin ako. Dito pala may isda eh. Ang dami, oh.
Nakabili pa ako.
Alo. <laughs> Ang ganda. Kanya-kanya na. Baka. Oh, ayos, oh. Dami. Nakakatuwa naman. <laughs> Dami, no? Oh, doon din, yung isa doon. Hindi na mahila.
Nabili tayo. 1 kilo. Tansyahan na lang.
Hindi ba kayo magbabayad?
Ha? Yan ah.
So, pina-check up natin yung ating motor. Saka nagpa-change oil na rin natin. Ay, tingnan mo to. Halos wala na pong kalahati na lang po yung kanyang change oil. Kanyang langis. Ito, pinakalkal na natin. At ito, may problema, oh, nagasgas na. Tagal na rin po, mag 3 years. Kintab na.
Bagong linis eh.
Oo, bagong linis.
Repack na rin natin ng grasa para luwabi ulit. Oo, oh, nakaraan may spike yun? Hindi ko na yun, oh, hindi ko na yung nagot yung bearing yun. Ilang bearing kaya? Hindi item pera dyan.
Okay.
Ang grasa lang. Tamang pampakinti, pilikit lang.
Tapos na. Magkano na?
Tumahimik.
Ito sa ating tanim na sita, ano, okra saka ito, mais. Okay, so, nag-improve naman sila. Ayun na, green na green na, oh. At saka yung ating mais, ayun, may bunga na, oh. Wow. So ganito po yung nangyayari, ano? Hindi halos sa nagkapantay-pantay yung laki. Pero at least survive. May maani. Oh. Ayos. Itong okra natin, namumunga na. Namumunga na ang ating okra. Oh, yan oh, bulaklak na oh. Oh. Alright na. Ay, this week siguro, baka may maani tayo. Oh, ito oh, may mga malaki na rin konti. Oh. Ayan oh. Ayos ah. Ganda ng lupa dito, buwaghag oh.
May kakaibang kwan dito. Mga okra, oh, puti. Oh, hindi siya mag-green, green. Light green. Dito nitong iba, oh. So naiiba tong isa na to ah. O, dalawa. Okay, yung ating mais. Ayos. Sana ay wag daliin ng kung ano-ano. Kasi may mga dumadaling kwan din dito eh. Tawag dito, hayop. Oh, yan oh. Oh. Din, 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 din. May bubuyog na. Ayos oh. Thank you, thank you. God bless. Okay. Ayun oh. Parang malapit na to ah. Walang laman. <laughs> Ang liliit ah. So, ayan, first time natin mag-time ng maisang ganito ano. Medyo kahit paano sabihin natin malapad-lapad para sa akin no. Pero dapat hindi ganito ang kanyang kwan. Layo, layo. Dapat dikit-dikit lang to. Mga ganito lang pagitan no. Better luck next time. Ayan, alam na natin. Ah, ganda oh. Ayos. Oh, ito medyo kan dito oh, nahuli oh. Pero at least bumabawi sila oh. Oh, maingay na yung bubuyog. Mga insekto. Yan oh, daming mga bees oh. Bees. Wow. Oh. Pollinator. Oh, yan oh, nagdadala sila oh. May dala-dala oh. May dala-dala mo. Dala-dalawa oh, dalawa. Oh, lilipat oh. Ayos ah. Mais, mais, tayo dyan. Oh, lulusog yung saluyot. Nakabawi na rin dito. Kasi dati, ang ito, ang papayat. Nabunuhan na rin natin to. Ayan oh. Yun.
Thank you very much. Paano, may maaani tayo dito sa nilubog ng baha. Pero nakabawi siya. Sana wag nang bumagyo pa ulit. Kasi pag bumagyo pa, ay nako, ito na. Sayang, wag naman. Oh, yun ang ating ganap. Ayan, update update tayo. Ayan, pinagawa na rin natin yung ating motor, pina-check up, pina-change oil. So, okay. God bless sa ating lahat. Salamat, Team Kalingap. Pansamantala, bye-bye bye-bye muna.